Magandang uh, umaga sa ating mga nanonood, lalong-lalo na yung uh, sumusubaybay sa A B N. Uh, magandang uh, umaga at uh, maraming salamat sa pagbigay niyo ng uh, panahon sa akin na maipaabot sa ating mga kababayan. Hindi lang ng Poblacion one, kundi sa buong Pilipinas, kasi ang inyong A B N naman ay buong Pilipinas ang uh, nakakapanood nito. Well, totoo po yan na naging matagumpay ang uh, ginanap katatapos lang na Barangay Assembly. Actually, supposed to be itong uh, Barangay Assembly is uh, uh, twice a, a year, no? Subalit dahil uh, noong uh, Oktubre na supposed to be doon gaganapin yung uh, uh, second uh, Barangay Assembly ay hindi nangyari dahil uh, uh, nagkaroon po tayo ng uh, eleksyon. So dahil doon na uh, hindi po nagkaroon ng uh, Barangay Assembly at ngayon ay ginanap natin ngayong uh, buwan na ito at uh, napakasarap na halos lahat ng ating uh, constituent ay represented, no? Uh, yung labing tatlong purok ay nandoon, yung kanilang mga opisyalis ay nandoon, ang mga lupon natin, mga uh, B P A Ts, at of course yung mga barangay kagawad, at siyempre yung mga partners natin, no? Tulad ng uh, P N P at saka yung uh, uh, D O H, D O H. So yun ang mga nandoon. So talagang uh, maganda yung uh, ating uh, kinaitnan ng barangay assembly natin. Uh, nabigyan tayo ng uh, pagkakataon na may report, no? Yung uh, S O B A, yung uh, State of the Barangay Address, kung saan um, sinabi natin sa kanila ng Barangay Poblacion one ay uh, na-turnover ng maayos ng uh, naunang barangay kapitan, na yung uh, aking may bahay si Raga Tumayos Bida, kung saan uh, hanggang sa kauli-huliang panahon ng kanyang panunungkulan ay nasungkit pa rin yung uh, twenty twenty-three uh, search for modelong barangay.
Yes.
Kasama po yung Barangay Poblacion one sa sampo na nanalong uh, barangay uh, uh, modelong barangay sa buong B A R M, no? So pangalawa is uh, yung mga recognition, no? Pagkilala ay uh, nandun pa rin. Pagkilala ng munisipyo, pagkilala ng B A R M, pagkilala ng uh, Maguindanao, pagkilala ng uh, mga partners ay talagang uh, nangangahulugan na na-turnover sa akin ng aking may bahay yung uh, maayos na panggobyerno at pamamahala. So yun ang status ng barangay natin. Uh, na una na parte ng uh, uh, programa na uh, maibigay natin kung ano ang estado ng uh, barangay. Pangalawa po na diniscuss natin doon sa uh, programa is yung compliance doon sa Barangay Full Disclosure Policy kung saan yung lahat ng mga financial uh, matters, programa, project ay uh, nakalagay sa ating uh, bulletin board. So anytime pwede makita natin mga kabarangay kung sa magkano ang budget, ano ang mga pinaglalaanan nito, ano yung mga approve na mga programa. So yung mga programa natin, of course, yung uh, programa natin sa pangatlo is yung program and activities ng barangay, yung previous at saka yung trust ng uh, probinsya. Una, yung mga hindi natapos, no? Uh, na uh, programa tulad ng mga pagbibigay ng mga solar lights ay patuloy na ginagawa ng uh, ng uh, barangay yan. Pangalawa is yung uh, mga programa natin na sa development, no? Sa mga construction sa mga purok, and of course yung uh, pangatlo is yung uh, construction o rehabilitation ng lupon. So ongoing yan by uh, January, uh, inaayos lang kung paano gagawing struktura ng uh, ano natin. And of course, ang pinakapangapat is yung uh, uh, trust ng uh, administration na ito. Kung saan uh, uh, mula uh, November fourteen nang tayo ay mag-oath-taking, nakaapat na sesyon na po kami. And uh, we have uh, passed eighteen or twenty. twenty in a span of two months. No? So, uh, maliban doon, yung programa natin na pinap na kakailanganin natin yung uh, suporta ng ating mga kapurok. Kaya yun yung rason kung bakit uh, uh, ang mga purok officer natin ay talagang nag-attend sa uh, assembly na ito dahil uh, narinig nila yung uh, uh, karagdagang social services, no? Health at saka social services na inyong abang lingkod na ipapatupad natin sa uh, twenty twenty-four. Uh, una dyan, yung magkakaroon ng sariling ambulance, and of course yung uh, paulit-ulit ko na itong sinasabi is yung uh, uh, pag-procure ng rescue car, and of course yung pag-procure ng tent, chair at saka tent, chair at saka uh, table para magamit sa mga aktibidades sa ating purok. And of course, kasama rin doon ay bubuksan natin by January or within the first quarter yung uh, uh, Barangay Health Center at of course yung pagbubukas ng butika sa barangay. At ang pinakabago nito na nakalink, no, sa mga purok natin is yung pagkakaroon ng uh, one year na Green and Clean Contest sa lahat ng purok kung saan every quarter ay magkakaroon ng uh, judging. Uh, ang concept na ito ay Kung maaaring uh, inano natin ito doon sa former uh, concept ng Green and Clean uh, program ng uh, naging mayor ng uh, Palawan, si uh, former Mayor Hagidon, kung saan every year ay nagkakaroon ng uh, pakuntis at uh, nag-Grand Slam yun, yung Palawan for how many years na sila talaga yung nagiging uh, champion sa Green and Clean program ng buong Pilipinas. Tayo naman ay dito lang sa ating uh, barangay. So, yun yung pinaka-importante doon. And of course, um, yan yung para sa purok. And uh, tinututukan din natin yung sa uh, advocacy ng uh, anti-illegal drugs. No? So talagang tinututukan natin. That's the reason why you inorganisa natin yung mga purok para matutukan ng mga bawat purok. And inshallah, in the twenty twenty-four, we will be applying for uh, kung ano mga dapat na kailangan makomply pa para sa ikagaganda ng barangay. So sa tingin ko, uh, I have discussed uh, the gist ng uh, mga programa mula, mula doon sa kay uh, former Chairman Brother Tomas Bida and of course yung sa akin. So inaasahan natin ang tulong ng ating mga kabarangay sa uh, endeavors na ito. Una-una, uh, pasalamatan natin yung ating mga partners, no? Tulad ng uh, uh, Arichio na nagpadala ng kanyang representative and of course ang ating Chief of Police ng Parang, no? Na nagpadala ng kanyang representative din uh, bilang suporta sa programa ng uh, barangay. Yung lahat ng mga ibinigay na uh, doable, no? Doable na proyekto na kakailangan ng ating purok ay pinakuha natin and uh, lahat ng mga kaka- kakayanin doon ay talagang gagawin natin. Yung namang hindi kakayanin ay ipapabot natin sa mas mataas kinaukulan. Pero yung mga paggawa ng kanilang mga purok, yung pavements, yung mga daan papunta sa kanilang mga uh, purok ay gagawin natin yon. And uh, of course, isa sa ano pala doon is uh, yung livelihood program ng mga purok, no? Na gusto nating uh, bigyan ng uh, diin sa ating programa yung uh, pagsuporta mula sa organizing, uh, training, no? Uh, registration, training, procurement ng mga equipments, hanggang sa packaging at saka marketing ng anim na maunang napili, nakabunot na purok na susuporta ng barangay. So by next year, magkakaroon na tayo ng uh, uh, suporta sa mga purok. Uh, nakalimutan ko palang sabihin na by January, sa first quarter of January, ang Barangay Poblacion one, uh, lahat-lahat ng mga empleyado, Lupon, B P A T S, magkakaroon kami ng uh, simultaneous uh, Clean drive kung saan yung mga kanal within the area ng Poblacion one, yung mga damuhan, yung mga may mga damo, tatabasin namin, uh, ayusin within one quarter, and on the second quarter, ito-turnover natin sa purok na sila, sila na yung mag- magmamanage in, uh, in relation to sa contest, pa-contest ng Green and Clean program ng barangay sa bawat purok. So magandang umaga po, maraming salamat sa pagbigay rin sa akin ng pagkakataon na maipaabot yung programa ng Poblacion. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.